Yun, good morning guys. So, yan, good morning, good morning guys. Yan, mag-adobo tayo. Mag-adobo tayo guys. Yan, adobo. Oh, good morning. Good morning sa inyong lahat guys. Good morning. Sarap ng adobo natin. Di ba guys? Good morning sa ating lahat. Happy Sunday. Ha? Aking ano, gawin kong igadobo. Ay, adobo. Gawin kong adobo guys. Gawin kong adobo to. Oh. Sarap. Pakuluan muna natin. Palambutin natin. Diba? Pag lumambot na yan, ay adobo na natin. Sarap. Adobo muna natin. Palambutin muna natin. Pakuluan muna natin ng husto para lumambot, di ba? Kasi may edad na tayo. Mahirap na. <laughs> Mahirap magngatngat ng karne. Ayan na guys yung ating nilulutong adobo. Wow, sarap po. <laughs> Kumukulo na yan. Pag mawala na yung tubig niya, masarap na yan. Ano yan guys? I-dry natin. Dry na adobo para masarap. Di ba guys? Oh, sakto na yan paglambot niya. Palambutin siya. Sarap ng ating adobohin. Yan. Oh, sarap guys. Sarap. Sarap guys, sarap. Wow, ito na yung ating nilulutong adobo. Wow, sarap na guys. Oh, sarap. Oh, di ba guys? Sarap na yung ating inaadobohan. Sarap na yung ating nilulutong adobo. Wow, sarap. Oh, halina kayo't kain tayo. Tikman na natin ang adobo ko guys. Yan, sarap ng ating adobo ngayon. Diba? Tikman nyo guys, sarap yan. Ay, sarap ng ating niluluto na adobo. Ito. Yan. Pakulo ng husto. Tapos ano guys, ano yan? Hanggang maubos yung sabaw niya. Dry adobo natin para masarap, di ba? Tikman na natin. Tikim-tikim na natin para tikman natin kung masarap ng ating niluto. Oh, may taba, my God. Tikman na natin guys. Oh, yan. Dito maliwanag kasi kung dyan madilim. Kaya dito, yan guys, oh. Tikman na natin ang ating nilutong adobo. <laughs> Di ba guys? Sarap ng kanyang sabaw.
Good siya, guys. Lambot pa. Yan, masarap pa rin. Oh, guys. Ano, sarap, guys, sarap. Sarap ng ating luto. Ata Apo ti luto ti Ilocano. With pagmamahal nga kunada. Yan. Wow, sarap na yung ating niluluto. Malapit ng ano, malapit na siyang maubos yung kanyang sabaw. I-dry natin, guys, yung adobo natin para masarap, di ba, guys? Oh, sarap. Ah, sarap, oh. Ah, nakakatakam, guys. <laughs> Nakakatakam ang ating adobo ngayon. Adobo. Sarap, guys, oh. Sarap. Yan. Yan ang ating adobo. <laughs> Yan yung ating adobo, guys. Ang sarap. Sarap ng ating adobo ngayon. Yan, sarap. Oh, di ba? Tikim-tikim tayo. Ito na yung last. Tikman natin kung masarap na nga. Pag masarap na to, out food tayo. Okay, guys? Tikman na natin. Yan, tikman na natin, guys. Last. Ah, sarap. <coughs> Ah, sarap, guys. Sarap. Sarap. Perfect. Wow, sarap. Ayan na yung aking adobo, guys. Oh, sarap na, guys. So, like, kain na kahit kain na tayo. Yan, tikman na natin yung ating adobo. Lina kahit kain na tayo, guys. Oh, sarap. Sarap, guys. Lina kayo. Kain na tayo. Yan. Bye-bye, guys. Bye-bye. Tapos na tayong nagluto. Bye-bye. Bye-bye, you guys.